Retired Technical Sergeant Orly Guteza at ilan pang testigo ay babaliktad umano sa imbestigasyon ukol yan sa flood control scandal ayon yan kay Senator Imee Marcos. Itong senadora naman ay may impormasyong si Martin Romualdez umano ang star witness sa flood control hearing. Alamin natin ang buong mga detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Babaliktad umano ang ilang testigo kaugnay ng isinasagawang imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Itong ibinunyag ni Senadora Imee Marcos kung saan anya posibleng magbago ang ilalabas na salaysay ni dating Philippine Marines Technical Sergeant Orly Regala Guteza sa oras na dumalo ito sa Biyernes sa pagpapatuloy ng imbestigasyon ng komite. Si Guteza ang surprise witness ni Senador Rodante Marcoleta na nagsabing dati siyang Marine at security consultant ni dating Congressman Elizaldy Co. Ikinuwento ni Guteza na nagdala umano siya ng mga maleta ng pera na tinawag na basura sa mga bahay ni Co at dating Speaker Martin Romualdez na mariin namang itinanggi ni Romualdez ang paratang. Ayon sa senadora, ilan umano sa mga testigo ay tinatakot at binipressure upang bawiin ang kanilang mga naunang testimonya. Bagaman hindi direktang pinangalanan, tinukoy ni Marcos si Guteza bilang isa sa mga testigong may pinakamabigat na testimonya sa issue. Giit ng senadora, ito umano ang dahilan kaya todo-todo raw ang pananakot sa kanya. Pagsisiwalat pa ni Marcos, may iba pang testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw umanong imbitahan sa pagdinig. Tumanggi naman ang senadora na tukuyin kung sino umano ang nasa likod ng pananakot, ngunit iginiit niyang lalabas din sa bandang huli ang katotohanan.
Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil pressure, tinakot ang pamilya at halos tinutukan ang asawa at anak. Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya. Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila. May iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw kumbidahin. Ano pang mangyari, kahit si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilin mo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Samantala, may impormasyon daw si Marcos na ang kanyang pinsan na si dating House Speaker Martin Romualdez ang inaasahang star witness sa pagdinig. Ngunit hindi tiyak ang senadora kung dadalo ang kongresista sa imbestigasyon.
Hindi na star witness ang aking pinsan.
Yun ata yung original plan eh. Nagbago ata isip, nahiya din sa sarili. Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Niloloko na tayo ng lubos-lubusan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.